Ayan, mga kaibigan, nakabili kami, nakamura kami. 780 lang po, dear friends. Fresh na fresh ang kanilang tuyo. Mura po ito, dear friends. Yung sa iba, tag 1,000 po. Free pa yung plastic bag. <laughs> Ayan, so marami silang mga tuyo. Ito rin, kaibigan, pampasalubong, no? Mga chicharon. Maganda dito, dear friends. Maraming mga tuyo. Dito yung pinakamurang bilihan ng tuyo sa Cebu. Ito, dear friends, mura talaga dito, no? Ayan. Ito, dear friends, ang kilo dito ay tag 280. Sa iba, 400 na po. Ito, sa iba, sa amin, 400 to sa Tabunok. Dito, 200 plus na. Ayan po ay tocino mix. Masarap mga tuyo, dear friends. Pwede kayo manegosyo dito kayo sa Tabuan Public Market. Mura lang po dito. Free plastic pa. <laughs> Ayan.